Sa isang mainit na hapon sa asotea ng bahay ni Kapitan Tiago, tahimik na nag-uusap sina Maria Clara at Crisostomo Ibarra. Sa kabila ng pagod sa biyahe at magkahalong kaba at pananabik sa muli nilang pagkikita, dama sa kanilang mga mata ang matagal ng pananabik. Si Maria Clara sa kanyang marikit na kasuotan ay parang larawan ng isang mahinhin ngunit masayahing dalaga, habang si Ibarra naman ay tila alon ng damdaming pinipilit itago ang kanyang pag-aalala sa mga nangyari sa nakaraang panahon. Habang dumadaloy ang kanilang pag-uusap, lumutang ang mga alaala ng kanilang kabataan, ang mga lihim na sulat, ang mga matamis na pangakong ibinulong sa simoy ng hangin, at ang halakhakan sa mga araw na puno ng inosente at dalisay na pagmamahalan. Gayunman, hindi na sila ang parehong kabataang naglaro sa hardin. Ngayoy dala nila ang bigat ng mga pagbabagong hatid ng taon at ang mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Inilahad ni Ibarra ang kanyang kalungkutan sa pagkawala ng kanyang ama at si Maria Clara na may nagpahayag ng pag-unawa at pakikiramay. Ngunit higit sa pakikipagluksa, naroon din ang pag-asa, ang kanilang muling pagtatagpo ay tila patunay na hindi pa tapos ang kanilang kwento. Sa bawat sulyap at ngiti, dama ang pag-ibig na naghihilom sa mga sugat ng nakaraan. Sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap sa asotea, pinipilit ni Maria Clara na ipahiwatig ang kanyang labis na pananabik sa pagbabalik ni Ibarra. Hindi maipagkakaila ang ningning ng kanyang mga mata habang kinikilala muli ang binatang matagal niyang hinintay. Si Ibarra naman, bagaman tuwang-tuwa sa muling pagkikita, ay may pasaning lungkot mula sa mga balitang natanggap niya ukol sa sinapit ng kanyang ama. Sa bawat tanong ni Maria Clara, sinisikap niyang magpakatatag at iwasan ang masisilang usapin upang huwag mapawi ang saya ng sandaling iyon. Pinagmasdan ni Ibarra ang paligid ng bahay, lalo na ang mga halamang naaalagaan pa rin ni Maria Clara. Naaalala niya kung paano nila sabay na tinatanim ang mga iyon noong sila'y bata pa. Si Maria Clara naman ay pinilit na alalahanin ang kanilang masasayang alaala tulad ng pagtago sa ilalim ng puno tuwing umuulan at ang kanilang mga lihim na palitan ng liham. Sa bawat salitang binibigkas nila, dama ang kakaibang koneksyon at pagmamahal na hindi kayang sirain ng panahon o distansya. Habang lumalalim ang gabi, dumating ang alingawngaw ng kampana mula sa simbahan. Pinutol nito ang katahimikan at tila isang paalala na may mas malalim na usaping kailangang harapin si Ibarra, ang katotohanan sa Habang patuloy ang kanilang pag-uusap, nagtanong si Maria Clara tungkol sa mga naging karanasan ni Ibarra sa Europa. Inilarawan ni Ibarra ang mga syudad na kanyang napuntahan, ang mga paaralang kanyang pinasukan, at ang mga ideyang kanyang natutunan. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, tila may kulang ang presensya ni Maria Clara. Sa bawat kwento, palaging nauuwi sa alaala ng dalaga. Sa kanyang puso, ang paglalakbay ay naging isang paghahanap ng sariling pagkatao, ngunit sa dulo, ang tanging nais ay makabalik sa bayan at sa kanyang minamahal. Si Maria Clara naman ay ibinahagi ang kanyang mga karanasan sa kumbento at kung paano siya pinalaki ng mga madre. Bagaman may kasayahan sa kanyang tinig, naramdaman ni Ibarra ang bahagyang lungkot sa kanyang mga mata, isang pananabik sa labas ng mga pader ng kumbento at ang pag-asa na makapiling muli ang kalayaan ng kabataan. Ang kanilang palitan ng kwento ay puno ng pagsuyo at damdaming unti-unting muling nabubuhay matapos ang mahabang panahon ng pagkakawalay. Sa gitna ng kanilang kwentuhan, may dumaan na paring Pransiskano sa ilalim ng asotea. Saglit silang tumigil at nagbatian, ngunit ang ngiti ni Ibarra ay bahagyang napawi. Sa loob-loob niya, nagsimulang sumagi ang mga katanungan ukol sa simbahan at sa papel nito sa kanyang ama. Ngunit sa harap ni Maria Clara, pinilit niyang panatilihin ang katahimikan. Hindi pa ito ang tamang oras para pag-usapan ang mga masalimuot na isyu na gumugulo sa kanyang isipan. Bumalik ang usapan sa kanilang mga alaala. Naalala nila ang araw ng pista sa San Diego, ang mga paligsahan, at ang pagtakas nila sa ulan upang magtago sa silong ng simbahan. Ang bawat alaala ay tila larawan sa isang lumang aklat, muling binubuklat ng dalawang pusong matagal nang sabik sa isa't isa. Yan ba nila di sestada? Ngunit sa pagitan ng mga ngiting iyon ay may mga hindi sinasabi, mga pangakong hindi pa nabibigkas at mga tanong na hindi pa natatanong. Habang lumalalim ang gabi, narinig nila ang yabag ng mga paa sa hagdanan. Dumarating na ang tiyahin ni Maria Clara. Agad na nagpaalam si Ibarra, may bahagyang lungkot sa kanyang tinig. Hiniling niya na sana ay muli silang magkita. Tumango si Maria Clara at sa kanyang mga mata ay makikita ang pagtitiwala at pagmamahal. Sa kanyang pag-alis, dinala ni Ibarra ang mainit na alaala ng gabing iyon, isang paalalang hindi siya nag-iisa sa laban ng kanyang buhay. Sa pagbalik ni Ibarra sa kanyang tahanan, dala niya ang alaala ng gabing iyon sa asotea, mainit, mapagmahal at puno ng pag-asa. Ang kanyang mga hakbang ay mabagal, tila ninanamnam pa rin ang bawat saglit ng kanilang pag-uusap ni Maria Clara. Sa kanyang puso, malinaw ang layunin. Ituloy ang mga nasimulang pangarap ng kanyang ama para sa bayan at ipaglaban ang kinabukasan nila ni Maria Clara. Ngunit alam niyang hindi magiging madali ang landas. Ang alaala ng pagkamatay ng kanyang ama ay patuloy na nagbabadya ng panganib at kalungkutan. Habang si Ibarra ay nag-iisa sa kanyang silid, tinititigan niya ang isang lumang larawan ng kanyang ama. Sa likod ng katahimikan ng gabi, naririnig niya ang bulong ng konsensya at alaala ng nakaraan. Dito niya napagtanto ang bigat ng responsibilidad na naiwan sa kanya. Hindi lamang ito tungkol sa pag-ibig o edukasyon, ito ay laban para sa dignidad ng kanilang pamilya at karapatan ng buong bayan. Nagsimula siyang magplano sa kanyang isipan kung paano niya maipagpapatuloy ang mga adbokasiya ng kanyang ama. Samantala, sa kabilang panig, si Maria Clara ay abala rin sa pagninilay. Sa kanyang kwarto, hawak niya ang isang lumat kupas na panyo na regalo ni Ibarra bago ito umalis patungong Europa. Sa bawat tahi nito ay nakaburda ang kanilang mga alaala, ngunit may kaba rin sa kanyang puso, hindi lamang para sa kaligtasan ni Ibarra, kundi para rin sa kinabukasan ng kanilang pag-iibigan. Alam niyang maraming balakid ang naghihintay at hindi lahat ay handang suportahan ang kanilang pagmamahalan. Kinabukasan, nagising si Ibarra na may panibagong lakas. Sa harap ng kanyang salamin, pinangako niya sa sarili na magiging instrumento siya ng pagbabago. Isusuot niya hindi lamang ang pangalan ng kanyang ama, kundi pati na rin ang tapang at prinsipyo nito. Tumungo siya sa bayan upang asikasuhin ang mga proyekto para sa paaralan na nais niyang ipatayo, isang unang hakbang sa pagsisimula ng kanyang adhikain. Sa kanyang puso, naroon pa rin si Maria Clara bilang inspirasyon at dahilan ng lahat ng kanyang ginagawa. Habang lumalakad siya patungong simbahan upang makipagkita kay Padre Damaso, naramdaman niya ang bigat ng tensyon sa paligid. Ang mga mata ng mga tao ay tila sumusunod sa bawat kilos niya. May paghanga, may pagdududa at may takot. Ngunit hindi siya nagpadaig. Buo ang kanyang loob na harapin ang sino mang hahadlang. Dito natatapos ang kabanata, puno ng emosyon, layunin, at mga tanong na unti-unting sasagutin ng mga susunod na pangyayari.